Sa atin naman po, sa mga taga San Felipe, tatlo po sila. Alberto Calo, Remigio Magpantay. Okay, thank you so much po. Sige po, thank you. At tawagin naman po natin para naman po sa ating beneficiaries ng ating pong livelihood for persons with disability. Tatawagin ko po ang yan ay inyong pararamihin.
Kambing. Ay, kambing. Ano ho sa inyo?
At magre-bigasan ulit. Lumapit na po agad kayo. Ano po, punta po agad kayo dun sa sulok.
San Felipe?
Sa picture taking booth po.
Saan tayo?
And then pagkatapos po ng San Felipe, ay pinagkaisahan, bigasan din po.
Bigasan, bigasan.
And then Balagbag, Mini Sari-Sari Store, Kalumayin, 45 Days Chicken, Poblacion 3 Dishwashing Liquid.
Ay, ganun lang.
Ito po yung sequence, makinig kayo. And the Limit West Dishwashing Liquid, Poblacion 5 Bigasan, Poblacion 2 Dishwashing Liquid, Don Juan Bigasan, Poblacion 6 Dishwashing Liquid, Poblacion 4 Bigasan, Poblacion 8 Plastic Table for Rent, and Bungahan po ang huli, Bigasan. So anong barangay na yan? Dalipit, ano na yan is, o San Isidro ang sunod. Dishwashing liquid. San Isidro. O yung ibabaw doon, nagpipicturan pa, wala pa yung ibabaw. Ay, ano pa yon? San Isidro na po. San Isidro na po tayo. Bigasan. Eh, dishwashing liquid, sorry. Okay, next, San Felipe. Assist them to back to their seats.
Against the light.
To go back.
Minsan ang nangyayari, kaya sila ay pinagtatawanan dahil hindi nila maipaliwanag ano ba ang kanilang kalagayan. Tama po ba?
Dapat kayo mismo, alam ninyo sa inyong sarili kung paano ninyo ipagtatanggol sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ano ang inyong kalagayan base sa inyong kapansanan. Dahil maraming kapansanan ang hindi nakikita panglabas. Merong mga kapansanan na nasa loob na mga eksperto lamang ang makakaalam na sila ay may kapansanan. Ang kanilang pakikihalubilo sa ibang tao, speech and language, may kakulangan sa pagsasalita, o may po yung sa mata, paningin, so cancer at rare disease. Tayo po ay merong 10 klase ng kapansanan. Dapat, wala nang mariringgan sa inyo na tatawag ng kanyang kapansanan. Okay po ba? Kayo mismo sa inyong sarili, pag tumawag sa inyo, oy si Pilay, at narinig ninyo, sasawayin ninyo mismo, ha? Ang pangalan ko ay LB, hindi ako si Pilay. Okay? Dapat po, lagi ninyo yung ipararating sa mga hindi nakakaalam. Yan. First, see the person. Porket may kapansanan ng kausap mo, barubal ka. O kaya ay ikaw ay matapang. Dapat in a nice way, lalo na kung ang isang tao may kapansanan, lumapit sa iyo na sila po ay may kababaang loob o maayos ang paglapit, kinakausap ka ng maayos. Huwag po tayo, kahit sa ating sarili. Kasi minsan tayo mismo, tinitignan natin, ay may kapansanan, natin kausapin yan. Yan ay, minsan tayo pa ay sinto yan, huwag tayo dyan. So, huwag pong ganun. Tayo po ay makipag-usap na may paggalang sa bawat isa.
Ito po ay pangunguna ng kanilang Pangulo, si Ma'am Modesto Comilla, at ang kanilang masipag na treasurer, si Sir Villalon Dizon, at ang buong opisyales at miyembro po ng Cuenca Support Squad na napaka-aktibo at talaga namang tumutulong, hindi lamang sa inyong sektor, ano, sa lahat ng ating pong mga sektor ng ating pong bayan, na marami po ang naging contribution. Thank you so much po and God bless!
Daligid East. And then second, Emma Montero, Cubao, Quezon City. May contact number naman. Juan S. Macalintal, Mambog, San Isidro. Ayan. Claim your prize po sa Federation. Leopoldo Magpantay, Purok, Poblacion 2. And the last, John Ray Cabilis Caballes, Barangay Luta, Barangay 7. Yun, claim your prize. Okay. Opo. Ibibigay yun. Pero wag mo muna ibigay pag wala. I-claim lang kahit
Ng sa diabetes ay naputulan ng paa.